Inabot natin, guys. Uy! Dalag, laki. Laki, mga idol. Uy, lakas. Woo! Lakas, mga idol. Laki. What's up, mga idol? Good morning. Ito na naman tayo, panibagong araw, panibagong vlog na naman natin gagawin, guys. So pupwestuhan ko muna to, guys. Lilipat din ako kagad. Kasi may nakikita akong mga umiinom na malalaki, guys. Baka sabi ko dalag. So sana makahuli tayo. Kasi doon pa yung pwesto na gusto kong puntahan, guys. Doon marami kasing tilapia doon. So ayun lang, guys. Good morning and shout out po sa inyo lahat. At kung bago ka sa akin channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe, like, share, comment, and pakipindot na rin yung bell notification para updated ka sa mga video na aking gagawin. So maraming maraming salamat sa inyo, guys. Shout out po sa inyo lahat. Ingat po kayo palagi.
Tilapia mga idol. Ay, grabe.
Malalaki naman.
Dalag yun eh. <laughs> Nakatalon di yata tinamaan.
Ah, dalag.
Ay, naabot.
Inabot?
Oh.
Oy, ayos, swerte ka.
<laughs> Hello. Halit lang.
Mga mimedyahin.
Oo.
Ayos na rin, hindi na zero.
<laughs> Ayos. Wang makakabitaw na. Yun. Ah, dalag tayo mga idol. Ah, kadalag tayo mga idol oh. Dalag. Pulupot siya mga idol.
Ilagay muna natin sa lagayan guys. Okay. Sure ball na to. Pang ulam na. Hindi muna tayo bumibira ng tilapia muna ng maayos guys, kay maliliit lang ang tilapia. Pero masarap to pang prito. Oops! Pang prito mga idol. Ganyan kalaki. Dalag mga idol. Inabot natin guys. Uy! Dalag, laki. Laki mga idol. Uy, yung lakas. Oh! Lakas mga idol. Laki.
Inabot natin guys. Uy! Dalag! Laki! Laki mga idol! Uy, yung lakas! Woo! Lakas mga idol! Laki! Woo! Jackpot tayo mga idol! Laki! Laki! Woo! Jumbo! Jumbo mga idol! Woo! Jackpot! Ayos! Babay natin ulit guys. Woo! Nanginginig ako mga idol. Grabe. <laughs> Jackpot na naman tayo mga idol. Grabe. Tinatsempo natin kanina. Kanina pa siya lumulutang, di ko mahabol-habol eh. Woo, hindi tayo nagkamali ng pinwestuhan guys. Hindi tayo nagkamali ng pinwestuhan. Yan ang grabe. <laughs> Jumbo na naman mga idol oh. <laughs> Ito siya mga idol. Kajumbo na naman tayo. Wow! Oh my God! Wow! Shout out Master Amir Murata and Master Jerome. Umaga pa lang guys, nakadalawang dalag na tayo. Whew. Ang saya-saya ko. Uy, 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 uy. Huwag ka magalit sa akin. Eh, nasa mabuting kamay ka na. Nasa mabuting kamay ka na mga idol. <laughs> Grabe. Grabe mga idol. Ang laki.
Dito muna natin mga idol. Baka makawala pa. Sana hindi ka na makawala. Oh. Yan. Yan mga idol. Safe na. Safe na mga idol. Yan. Pangalawang dalag natin mga idol. Ang saya.
Marami na.
<laughs> Paisa-isa lang.
Bagsak ako rito ha.
Oo, sige lang. Ang dami dito.
Kaya nga eh.
Ilapit mo dito.
Ah. Kaya naman yung lambat niya. Mahaba yung lambat niya. Ano may nagpapaalam kaysa magalit sa akin.
<laughs> Ba't tayo magagalit? Para sa lahat yan. Tatlo pa lang tong huli ko, dalawang dalag.
Ay ko.
<laughs>
Ayo. Dalag pala eh.
Oh.
Hindi na masama yun.
Mamaya na ako makitilapia pag pauwi na.
Oo, mabubulok lang eh.
Yun oh, grabe lami. So guys, makitilapia na tayo guys. Nakahuli na tayo ng dalag dito. Ganap tayo ng pwesto ng tilapia guys. So mula nung nilambat nila kanina to guys, hindi na lumabas yung dalag. So nahuli naman natin yung dalawa guys. So nagpaalam naman sila sa akin guys. Eh, pinayagan ko sila guys kasi naghahanap buhay din naman sila. So yun lang guys. Hanap tayo ng pwesto ng tilapia at makahuli tayo ng konti, uwi na tayo. Kasi may dalawang dalag na tayo. Lakas ah.
Pangdagdag sa dalag mga idol. Oh. Dalawa mga idol oh. Ano? Magkatabi. Nahulog yung isa. Uy, sayang. Nahulog yung isa mga idol. Sama natin yung dalawang legend to. Ipapakita ko lang mga idol ah. Dadaanan natin kasi pauwi na kami. Alamin natin kung ilang piraso yung huli ng dalawa. Dalawang senior. Senior. Grabe guys, umaga pa lang, ang init na. Tingnan nyo guys. Oh. Ah, kung gaano kahirap ang dinadaanan natin. Ito guys, kanina pa tayo ganito. Yan sa likod. Yan mga idol. Yan oh. Basta may dalag guys, ayos lang. Hindi nalugi. Ah! May panggata na tayo mga idol. Kaya saglit lang tayo mga idol. Eh, sobrang init sa panahon ngayon. Yan ito oy! Dala mo ba yung anim na dalag? Nadala mo yung anim na dalag? Ha? Bakit? Paparamihin pa? Sayang dito sa unang pinestuhan ko. Kung di nila lilambat, ang daming dalag. Dito sa unang pinestuhan ko. Oo. Ang daming kaso binulabog ng kwan. Dalawang naglalambat. Hindi na bumalik.
<laughs> Tilapia lang yan. Pero yung pangalawa, dalag na yun. Tapos pangatlo, dalag din. Dalawa lang naman. Kaso 5 piraso lang huli ko eh. <laughs> Wala kasing patungan eh. Ang bilis na tumangkad. Dapat ini-sprayan na to. Grabe guys, ang hirap ng daanan namin mga idol. Umuwi na, kaya naiwan na yung tubig niya. Naiwan na yung tubig niya.